Malungkot pong ibinabalita ng GMA Network ang pagpanaw ng aming minamahal na kapuso at kaibigan, si Mike Enriquez. Si Mike Enriquez.
Ang GMA. Ako po si Mike Enriquez.
Ngayong araw ng Martes, August 29, ay ginulat ang lahat ng pagputok ng balitang pumanaw na ang batikang GMA broadcaster na si Mr. Mike Enriquez na mabilis na kumalat sa bawat social media platforms. Ang lahat ay nag-alala sa di inaasahang biglaang pagpanaw ng batikang mamamahayag, bagaman nauna na itong ilang ulit na ipabalitang may pinagdaraan ng medical condition sa edad nitong 72 years old. Isa sa mga naibahagi ang naging reaksyon ni Arnold Clavio na isa ring magaling at batikang mamamahayag na malapit na kaibigan ni Mike Enriquez, kasabay ng pagputok ng balitang pumanaw na umano si Sir Mike ngayong araw. Sa kanyang Instagram account ngayong araw ng Martes, August 29, ay nagbahagi si Arnold Clavio ng black canvas na may kandila sa may gawing ibaba na kadalasang senyales ng pagpanaw ng isang mahal sa buhay. Sa caption ay inilagay ni Arnold Clavio ang tatlong lumuluhang icon. Maging ang mga kapwa nila GMA reporters at news anchors ay nagkomento rin ng parehong icon ng umiiyak na tao tulad nina Oscar Oida, Nelson Canlas, Shaira Diaz, Cathy San Gabriel, marami pang iba. Bagamat wala pang opisyal na pahayag ang pamilya ni Mike Enriquez, maging ng home TV network niyang GMA Kapuso Network, ay inaasahang sa tahanan niyang 24 oras unang ipapahayag ang malungkot na balita sa naging pagkawala ni Sir Mike. Matatanda ang December 2021 nang i-announce ng GMA7 ang medical leave ni 24 oras anchor Mike Enriquez. December 16 nang sumailalim siya sa kidney transplant operation. Pinayuhan siya ng mga doktor noon na sumailalim sa 3 buwan na mandatory isolation period para sa mga kidney transplant patients. Pagsapit ng March 2022 ay bumalik na sa kanyang pagtatrabaho si Mike Enriquez sa 24 oras. Matatandaang noong 2018 ay sumailalim na rin siya sa heart bypass operation. Sa previous interview sa kanya ay ito ang binigay niyang payo para sa lahat. You need two things. You need prayer and you need humor. Kung masyado kang seryoso sa buhay mo, walang mangyayari sa'yo. At ngayong araw ng Martes, August 29, ay kumalat ang balita na pumanaw na ang batikang broadcaster at hinihintay ang official announcement ng 24 oras hinggil dito.